Good morning po sa mga viewers. Good morning. Ah, ngayon po ay maggagawa tayo ng content tungkol doon sa tinatanong ng isang subscriber na kung paano magpataba ng talong at saka pichay. Sa talong po, uh, una-una kailangan yung ating potting mix po, uh, buhaghag. Then, kaya po nagiging ganun yung lupa natin, yung potting mix natin, buhaghag siya. Dahil ang mixture po namin ay carbonized rice hull, rice hull, goat manure at saka cow manure. I-mix po yun ng one is to one para po maganda yung bulas ng ating mga talong. Then, gumanda yung mga ano niya, bunga, madami po, malalaki at saka ano.
Tsaka katulad niyan,
Ito po, ang daming bunga ng ano namin. Yung iba po hindi na nabalutan. Kasi kulang na yung pambalot namin. Ayan. Then, kung mayroon po kayong uh, vermicast, pwede po ninyong dagdagan niya ng vermicast para mas lalong maganda yung ano ng talong ninyo. Ganon din po yun sa pichay. Ganong mixture din po. Kailangan buhaghag yung lupa. Kasi kay Ma'am Jenny Balde na nagtatanong.
balde.
Ayan po ma'am, ganon lang po. Katulad nito, magdadagdag pa ako ng vermicast dito at saka cow manure sa lupa namin. Para dahil sobrang dami po yung bunga ng talong namin, then medyo maliliit siya, dadagdagan namin ng pataba. Yan lang ma'am, good morning.
Ayun, tita ko yung swimming pool ko. Swimming pool namin, Kuya Kay.